Nabili ako ng ano to? Cucumber. Dalawang klaseng cucumber binili namin. Tapos may nakita akong ito, kamote. Sana mabuhay siya. I-try kong magtanim ulit. Tapos ito, kamatis, bumili din kami ulit. Dalawang klase din. Tapos, mayroong melon. Ayan. Melon kaming binili. Bumili ako ng ano, <laughs> sili na napakaanghang. Ayan. Napaka extra sharp ng extra anghang ng sili na to. Tapos itong isa naman yung ano lang, hindi siya hot din siya, yung katamtaman lang ang anghang. Tapos flowers, konti. Ay, sayang kasi namatay yung mga pananim kong mga gulay eh. Ay, that's all for today sa aking mini vlog na pananim. Thank you guys. Maraming salamat sa inyong suporta and see you next video. Mayang hapon ay itanim ko to doon sa aking tribe house. Bye! Ingat po tayong lahat.